Ang ating mga bagong halal na mga barangay officials, S K officials, kapitan, kagawad, S K chairman, chairwoman, S K kagawad, sa congratulations po sa inyo lahat. Po sasayangin yung pagkakataong binigay niyo po sa akin. Magsiservisyo po ako sa inyo. Hindi po ako politikong mangangako na kayang gawin ito, kayang gawin yan. Magtatrabaho lang po ako sa inyo sa abot ng aking makakaya. At hindi po natin na uh, mararating itong kinaroroonan natin kung hindi po sa inyong sakripisyo sa panahon ng pandemya. Kayo po yung frontliner sa lahat, sa totoo lang po. Kayo po yung pinakalapitan ng uh, lahat ng problema, sunog, away, patay, pasyente. At uh, salamat po sa inyong serbisyo. At huwag niyo pong sayangin, uh, unahin niyo po, pangalagaan niyo po ang uh, tiwalang binigay sa inyo ng taong bayan at uh, tulungan po natin yung mga mahihirap nating kababayan. Yun lang po ang masasabi ko sa inyo. Huwag niyo pong pabayaan yung mga kababayan nating uh, mahihirap po sa inyong uh, barangay. Bukas naman po ang aking opisina para sa inyong lahat. Pagbutihin niyo po ang inyong uh, trabaho at uh, sigurado naman po tayo na may elect kayo basta ginawa niyo po ang inyong trabaho. Pagmamalasakit po sa kapwa, public office is a public trust. Pangalagaan niyo po ang tiwalang binigay po sa inyo ng ating mga kababayan. Mga kapitan, kagawad, S K, at sa mga pamilya pala, congratulations po sa inyong lahat. Naging parte rin po kayo ng uh, success ng inyong mga mister o inyong mga anak. Hindi po dahil sa inyo, hindi po nila mararating ito. Tandaan po natin, mga kababayan ko, mahal na mahal, na mahal ko po kayong lahat. Maraming salamat po.